Alright, so mga kaibigan, Silver Voice T V nga na naman po pala. Siyempre, B O T Y fever pa rin mga idol. Pero bakit ang dami nag-iiyakan sa post ko na to? Di ba? O syempre, isa-isa na natin, Boss M G, the man himself. Nakayuko lang. O, ito sila, si one fifty. Of course, Tito Vince, Mami Tony, Merck, Jonah ng Brusco, Rob Moya, yung mga investor. Ayan, si Awit, uh, at syempre yung pinaka po, hindi, hindi si Skusta Clee, si Silver Voice T V yan. Yung magkapatid na, ano, uh, mga boy. O, mga kaibigan, ito. Yung sinabi ni Boss M G na kapag hindi ka sikat, wala ka dito, o B O T Y, suntukan ng mga sikat, gathering ng mga pinakasikat na vlogger sa buong Pilipinas, kung wala ka dito, alam mo na. Eh bakit yung mga taga-ibang grupo dyan umiiyak? Ha? Yung isa dyan, di ba? Yung, yung, dun sa grupo ni Kwan. Yung isa dun sa grupo ni Kwan. Ba't kayo nag-iiyakan? O tapos sasabihin nyo, ah, kasi kami, nagtatap kami number one. Eh kung confident ka pala, ba't ka naiyak? O, ano, guilty? Di ba? Bato-bato sa langit ang tamaan. O, alam mo na. Eh kung hindi naman pala intended for you yan, if for you, number one kayo, if for you, sikat kayo, eh bakit ka kailangan umiyak? Tama? Eh kung number one ka talaga, yung mga, yung mga ganitong post, hindi ka masasaktan. Basahin ko. Ang mga pinakasikat na vlogger sa buong Pilipinas, kung wala ka dito, alam mo na. Mabuhay B O T Y. Iyak mga kangkong. O, di ba? Kung wala naman, hindi naman direktang atake sa inyo, ang daming vlogger na nag-iiyakan. Di ba? Ba't kayo nag-iiyakan? Di ba? Ano, anong reaction na to? O, teka lang, may, may nag-ano, baka, ma, baka mabasa eh. Ano to? May nag, uh, nag-message sa akin. Close ko muna. Ah, oh, oh. Di ba? Ba't kayo nag-iiyakan, mga idol? Ba, huwag kayo mag-iiyakan kasi uh, kung, kung confident naman kayo sa posisyon nyo sa, sa social media industry dito sa Pilipinas, may no need to react kung may sarili kayong movement. Uh, ito is intended tong post na to para sa mga nangungopia sa B O T Y, pilit ginagaya uh, yung, yung aming atake, yung, yung pinasimula na ni M G, yung, yung kanyang pakulo, eh ginagaya. Yun ay itong uh, post na to ay para sa kanila. Okay? Wala kaming pakialam sa inyo dyan kung may sarili naman kayong galaw. Pero kung nagaganito kayo, nag kinokopya nyo yung B O T Y, Battle of YouTubers, ay masaktan kayo. Eh kung may sarili naman kayong movement, di ba? Hindi to para sa inyo, para to sa mga pilit na kinokopya, ginagaya ang B O T Y na pinasimulan ng henyong to. Si Boss M G, naiintindihan nyo na? So huwag kayong iyakin, Brad, ha? Di ba? May mga nakikita ako dyan, o sino to? Pak, o, oh, umiiyak ka eh, nandun ka pala kila Kwan. Huwag kang, alam mo na kung sino ka, kayo. Di ba? Huwag kayong iyakan dyan. Diba? Anyway, Mga kaibigan, ikaw pala, Boy Bagsik ka. Next video ko, humanda ka sa akin. Porket mag-isa lang ako, ha? Porket, di ba mag-isa na nga lang ako, wala pa kayong nagawa, Brad. Wala akong kasama. Wala yung mga utol ko. Wala yung mga tao ko. Di ba? Ganun. Porket, porket mag-isa ako, chinipshot mo ako, Brad. Pasalamat ka, tanda mo to. Next season, abangan nyo, ha? Abangan nyo next season, maghanda kayo. So, ayan, oh, tingnan mo. Teka lang, lapit mo, lapit mo. Tingnan mo. Di ba? May, may girlfriend ka na ba? Ba ano yan? Ha? Tingnan nyo kay huling-huli, oh. Ha? Ikaw, ha? Ikaw, ha? Oh, kala mo, oh. O, te, tingnan mo tayo si Daddy Rob mo. Daddy Rob naman. Di, nakamove on ka. Nakatingin ka po. Na, ito na nga si Tito Vince. Parang sabi ni Daddy Rob, dapat ako yung nandyan eh. Well, siyempre, wala tayong magagawa. Pass is pass, Daddy Rob. Jonah, natutulog ka. Ha? Huwag ka patulog-tulog, kaya nawo-walk out tayo eh. Siyempre, mga kaibigan, si Awit, si Merck, di ko alam kung uh, ano na bang update sa kanila ngayon. But anyway, siyempre looking forward next season. Uh, siguro April yan, as per Boss M G. Pero siyempre, salute to this guy, salute to this man. Ang utak ng lahat ng ito. Kung wala siya, kung wala siya, kung hindi siya nag-initiate, walang ganito sa Pilipinas. Battle of YouTubers is for entertainment. Huwag kayong mag-iyakan, ha? Yung, yung mga nasa sports uh, industry, sana po hindi kayo ma-offend. This is for entertainment only. If you watch W W E or yung mga iba pang form na, na or platform for entertainment, yun yun. This is to entertain people, di ba? Para lahat tayo ay paminsan-minsan may mga ganitong kasayahan. So yun lamang po, SilverVoice T V. Peace!
May papakilala nga pala akong bagong game sa inyo. Ito.
Halay, ito nga pala mga idol, ang una game. Ayun, click nyo lang yung register, enter nyo yung mobile number, gagawa kayong password, tapos itong referral I D, verification code, at tapos click nyo lang yung confirm. Ayun, so kapag ikaw ay nag-top up gamit ang iyong GCash, sa one hundred pesos meron kang ten pesos free, sa two hundred pesos meron ka namang fifty pesos free. Ayun. Ayan, so sa iyong pag-cash in gamit ang iyong GCash, meron ka dyang mga daily bonus. Ayan o, nakikita nyo. Pagkatapos, syempre sa one hundred may plus ten, two hundred plus fifty, et cetera, et cetera. Ay, napakaraming larong pwedeng pagpilian. Dragon Tiger, Color Game, ayan o, ala, King Kong, Toss Dice, ayan, napakarami. Nako, mamili ka lang dyan, lahat yan, pwede mong pagkakitaan. Ayun, subukan natin itong uh, color game. Ayun, subukan natin uh, magbet dito. Ayan, ala, sige, try natin, mamili lang tayo, magbet tayo sa kulay, fifty, fifty pesos itong ating uh, ibet. O, ayan o, tingnan natin kung manasala manalo ay. Ayun, hala, ipanalo ika. Sige na, panalo dapat. Ayaw, ayaw, stop beating na. Tingnan natin. Hala. Aba. Ayaw, na ipanalo.
Ayun.
Ayaw. So, pagka ikaw ay nanalo at uh, gusto mo na mag-withdraw, eh, click mo lang yung withdraw, enter mo yung withdrawal amount.
Hala.
Pagkatapos, i-enter mo yung GCash number, pwede ka na mag-withdraw. So, ano pang inaantay nyo? Yung link ay ipipin ko sa comment section. So, ayan, una game. Halika na, mag-register na at manalo.